Pero syempre, hindi naman natin pwedeng hindi gamitin to si Z nine. Ito yung first love natin eh. Hey, good afternoon everyone. Welcome to Noobie Rides. So for today's video, Z nine Gaming tayo. Tagal ko na hindi nagamit to eh. Nakalimutan ko kasi yung parehistro tong Z nine. Nakuha ko kasi to twenty twenty-two. Eh di ba yung unang rehistro, three years. So tatlong taon akong walang nirehistro. Nawala sa isip ko. June na pala this year. Kaya hinintay ko pa muna yung papeles bago ko nalabas ulit itong si Z nine. Iniikot-ikot lang natin dito sa Daang Hari kasi magte-test ride din dapat tayo dun sa Aprilia, yung R S four five seven. Na-test ride ko na naman last year yun. Pero gusto ko ulit masubukan ngayon kasi nakita ko may promo sila. Kung di ako nagkakamali, nasa two hundred thirty-eight thousand pesos yung R S four five seven ngayon. So imagine niyo guys ha, big bike yun ha. <laughs> And hindi lang basta big bike, Aprilia pa. And for me, isa yun sa mga talagang sobrang pogi, sobrang angas na sport bike. I think may pagka sport touring. Hindi ko maalala yung ano eh, yung riding position ko dun eh. Pero basta naalala ko, napaka-solid nun. Sobrang nag-enjoy ako nung ginamit ko yun last year. Ikot tayo dito sa Villar City. Sarap ng hangin dito ah. Yan ngayon lang pala yata nakita sa vlog tong bago nating side mirror kay Z nine. Itong winglet na foldable type. May nagtanong din sa akin dati kung tumutupi ba yan sa high speed. Tara, tingnan natin. So very stable naman, hindi gumagalaw.
Medyo matagtag sa part na to ah. So safe to say, kahit malakas ang hangin, very stable, hindi gagalaw, hindi tutupi itong foldable side mirror natin. So dun sa mga trip to, don't worry, ililink ko na lang dito sa video. Tagal ko rin hindi napapasyal sa part na to ah. Ito guys yung Foresta Cafe. Pero hindi tayo magkakape. <laughs> Ikot lang tayo dito. Ito yung feeling na wala sa A D V one sixty eh. <laughs> Tsaka yung tunog. Talbog nga lang sa part na to. Kaya ito nasa taas na to. Parang aesthetic eh no? Picturan. Ah, Nature Park. Sarap ng hangin dito sa ano, Villar City. Puro puno pa kasi. Kaya presko pa. Kaya nga lang matalbog yung kalsada. Maganda naman tong suspension ng Z nine ko. Kasi nakatono sa body weight ko to eh. Pero nga pala no, pinatono ko to around three years ago na yata. Eh bumigat ako ngayon eh. Ganda na to no, pag nagda-downshift eh no. Alright, Joe Drive. Yun yung mga paborito nating tambayan dati. And plug ko na rin pala tong riding gloves natin ha. Ito yung half finger ni Rock Bros. Mas presko eh. And maangas din. Kasi made out of perforated leather. Kaya presko kahit mainit ang panahon. Going back pala do sa R S four five seven, diba two hundred thirty-eight thousand na lang yun. Meron ba kayong alam na mas mura na big bike dun? Or at least same price?
Nice, Z X ten R. Angas. Sasapalaran na natin to guys. Sana hindi traffic sa S L E X. Babasahin ba yung ano natin, R F I D? Binasa naman. Namiss ko rin dumaan dito. Kaya hindi ko rin mabenta talaga tong si Z nine eh. Kasi ang sarap din talagang gamitin ng A D V one sixty. Talagang relax na relax ka lang. Pero minsan kasi hahanapin mo rin yung ganito eh. Yung adrenaline, iba yung speed. And talagang dito kay Z nine, raw power. Ano kasi to, nine hundred forty-eight c c. Konting-konti na lang, liter bike na, di ba? Ito, tagal na natin hindi nagagawa to. Bukas tayo ng helmet. <laughs> Na-miss ko yun eh. Pagpasensyahan nyo na. Nung nagpaplano akong ibenta si A D V one sixty, kasi muntik na ako kumuha ng three fifty eh. Yung mga nagsasabi, nagko-comment ano, huwag ko raw ibenta si one sixty kasi doon na raw ako nakilala. Pero ang totoo niyan, ito talagang si Z nine. Yung una nating motor na medyo lumaki yung YouTube natin. Hindi naman malaking malaki, pero kumbaga yung tipong nag-start ng gumalaw, na monetize. Kaya in terms of sentimental value talagang ano to, hirap din pakawalan tong si Z nine. Teka, parang ano ah, hindi ko gusto tong nakikita ko ah. Hindi ko gusto tong nakikita ko guys. Teka lang. Buti na lang, dito pa lang nakita na natin ganito. Makaka-exit pa tayo sa Alabang. Hassle to. <laughs> Kasi pag nalagpasan mo na yung exit dyan sa Filinvest, tas doon pa lang makikita yung traffic, wala na, wala ka nang iikutan. Kaya okay na rin to. Maaga pa lang na-warningan kaagad tayo. Wala talaga ngayon ng traffic dito sa S L E X, yung pa northbound. Dahil sa ano yan eh, sa Bicutan exit, doon nagba-bottleneck. Lalo na pag malapit na magpasko, nako. Iwasan nyo tong lugar na to. Exit na tayo dito, Filinvest, nako. Mukhang malala ang traffic ngayon. Yan, kitang kita eh, oh.
And dun pala sa mga gusto pang makapanood ng more Z nine content, please let me know. Uh, pa-comment ng Z nine hundred para malaman ko kung may mga naghahanap ba ng ano, ng Z nine videos. Parang pansin ko kasi mas malakas ang ano eh, ang scooter videos kapag sa A D V one sixty. Pero syempre hindi naman natin pwedeng hindi gamitin to si Z nine. Ito yung first love natin eh. Eh nakita ko rin kasi ngayon napakababa ng resale value nitong Z nine. Parang pakiramdam ko pag binenta ko to, lugi lang. Kasi marami na rin akong kinabit dito eh. Daan natin si Z nine dito sa favorite spot ko. Ayan oh. Sobrang nakaka-relax. Yun no. Skater boy. Parang iba talaga pag puro puno yung nakikita mo eh no. Tapos presko pa yung hangin. Pag nag-ride ka, hindi talaga pwedeng mawala yung picture taking eh no. And by the way guys, dun pala sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel natin, baka naman, <laughs> please click the subscribe button below and like and share the video. Salamat. Yun nga lang, parang nahihiya ako minsan pagdala ko tong si Z nine. Parang feeling ko nakakabulahaw eh. So guys, dito ko na muna putulin yung video. Pinainit lang natin si Z nine. <laughs> Pero maraming maraming salamat sa mga sumama sa stroll natin today. Kita kayo sa next one. Ingat kayo lahat palagi. Always ride safe. Peace out.